Hello, good evening sa inyo mga ka-workshop. Isang mapagpalang gabi, kung gabi at kung umaga nyo naman pinanonood, ay isang mapagpalang umaga sa inyo mga ka-workshop. So ito si Gelo, nandito na naman kayo sa GELO Workshop kung saan magbabahagi na naman tayo ng isang video na pwede nyo may apply sa inyong mga motor. So syempre bago yan, kung bago ka sa, sa channel na ito, huwag mo kakalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel. Tapos hit mo na rin yung notification bell para lagi ka updated sa mga bagong video ang ating sinishare na pwede nyo kapulutan ng aral. So pag may mga inquiries or gusto nyo magpa-install, P M lang po kayo or i-follow nyo ako sa aking F B page, GELO MOTO. So yung mga ka-workshop, doon po kayo mag-message kung gusto nyo magpagawa o magpa-install ng kung ano man electrical wiring sa inyong motor. So yung mga ka-workshop, ang video ang ibabahagi natin sa inyo ngayon ay yun, paano ba ang tamang pagwa-wiring ng M D L sa mga motor. So maraming mga nagbabahagi na paano mag-install ng M D L. So napakadali lang naman kasi talaga niyang i-install. Pero ang dapat natin malaman kung ano ba yung tamang pag-i-install nito sa ating motor, kung saan natin dapat itap at ilagay yung bawat wire na kailangan ng ating M D L. So yan ang ipapaliwanag natin sa video nito mga ka-workshop. So watch the full video para wala kayong ma-miss mga ka-workshop. Workshop. So yun nga no mga ka-workshop no. Uh, tulad ng sinabi ko, yung pag-install ng M D L, uh, hindi na to bago. So marami na kayo mapapanood kung paano i-install sa, sa motor. Pero nakakalimutan natin lagi kung ano ba yung tamang pag-install nito, saan ba natin ilagay, eh, dapat ilagay yung bawat wire. So syempre, ang kailangan natin dyan yung inyong M D L, tapos yung kanyang balas, tapos ito halo switch dahil lalagyan natin siya ng uh, dual horn tsaka passing with horn, so sa loud horn. Tapos ang gamit natin relay ay yung mini relay. So pwede rin naman siya yung malalaking relay mga ka-workshop. Yung mga automotive relay, yung mga ganitong relay. So dahil nga sa maliit ang space ko, mini relay ang ginamit ko. Pero wala siyang pinagkaiba dito. Pinagkaiba niya lang yung size at yung laki ng mga pin niya sa electronic mini relay. So tatlo yon para sa M D L, dalawa, at isa naman para sa kanyang dual horn. Tapos, ito yung magsisilbi natin loud horn, yung color blue. Tapos ito naman yung ating stock horn, yung color yellow na L E D. So hindi na busina ang nilagay ko kasi gabi na. So makakabulahon na tayo mga ka-workshop. Pero same lang naman sila ng function mga ka-workshop. Ibig sabihin pag umilaw, tutunog ang horn mo. Ganon din yung kabila, pag umilaw, tutunog ang horn mo. Parehas lang naman sila negative positive ang terminal tulad ng mga busina or mga horn na nakakabit sa inyong motor. So negative, positive lang rin naman yung mga yun. Tapos syempre kailangan natin ng dalawang fuse.
So, eto mga ka-workshop. Para sa M D L at para rin sa ating dual horn. So, bakit natin kailangan ng fuse? So, ang fuse kasi mga ka-workshop, isa sa safety device na pag nagkaroon ng short circuit sa ating wiring, siya ang unang bibigay or puputok or mapuputol. So, masisave niya na magkaroon, ah, na maiwasan na magkaroon ng sunog o masunog yung wire ng ating harness or ng ating ginagawang, ah, ng ating mga ginawang wiring sa inyong motor. So, ayun ang kahalagahan ng fuse. Kaya, wag na wag niyong kakalimutan maglagay ng fuse. So, yun nga mga ka-workshop, kailangan din natin ng isang diode. So, three amps diode, one amps diode, one amp diode, pwede na. So, ito. So, saan ba ito gagamitin yung diode na to? Gagamitin natin ito mamaya para sa passing light. So, yun nga mga ka-workshop, dito sa ating mini relay, ah, nilagyan na natin ng wire. So, makikita nyo sa screen kung paano natin, ah, kinonect yung mga bawat wire. No? Makikita nyo dyan, thirty, ang gagamitin natin number thirty, siya yung source. eighty-five, siya naman yun, ah, negative. So, eighty-five, eighty-six, pwede siya magkabaliktad, negative or positive. Tapos yung eighty-seven A, hindi na natin gagamitin. Yung eighty-seven ang ating gagamitin. So, yun. So, yung eighty-seven A, yun yun normally closed. So, yung eighty-seven, siya naman yun normally open. Kaya, eighty-seven ang ating gagamitin. So, nilagyan na natin siya ng bawat, yung bawat terminal nilagyan natin ng pin para mas madali natin makonect. So, pakinggan nyo mabuti yung ating sasabihin at ipa-flash ko rin sa screen kung ano yung bawat connection na ating gagawin. So, unang-una mga ka-workshop, maglagay tayo ng fuse. Ang gagamitin yung fuse ay fifteen amps, ten amps, mas pwede na, pero mas, mas, mas okay kung fifteen amps. So, eto yan, yung fuse na nilagay natin. No, nakalagay siya sa positive. Tapos yung nilabas niyang wire, ito, yung color red. So, dito na natin nilagay. So, ito yan, yung color red. So, yung color red na to, ilalagay natin sa number thirty ng ating mini relay. So, pinagsama na natin yung dalawang number thirty o yun common ng ating relay. So, ito yan yung color blue. So, yung mga ka-workshop ha, yung number thirty, siya yung common. Ilalagay natin siya sa battery positive na dumaan sa ating fuse. So, ayan. Pagkatapos niya mga ka-workshop, naglagay rin tayo ng ground mula sa ating battery. So, yung ground na yan, ilalagay nyo yan sa chassis ng inyong motor. So, ang gagamitin yung wire dyan, kung maaari mga ka-workshop, ay sixteen gauge na automotive wire. Ulitin ko, sixteen gauge na automotive wire ang gagamitin nyo para sa inyong ground. Ganon din sa inyong positive na dumaan sa fuse. sixteen gauge silang dalawa. Kung kaya nyo fourteen, mas mainam. Mas, mga, mas mainam mga ka-workshop. Tapos, additional, ilalagay nyo siya sa chassis ng inyong motor. Sa example, ito yon, nakakabit sa chassis ng inyong motor.
Susunod natin yung ground ng ating relay para sa M D L. So, yung kanyang number eighty-six, so eighty-six ang pinagsama ko na lang mga ka-workshop, ilalagay natin sa ground. So, eto siya, chassis, no? Sunod naman mga ka-workshop, yung kanyang, uh, number eighty-five. So, yung kanyang number eighty-five ay ang kanyang magiging trigger. So, ayan. Ito, yung number eighty-five ng dalawang relay, hindi nyo pagsasamahin, paghihiwalahin nyo sila. Dahil sila yung tatakbo pumunta dito sa ating three-way switch mga ka-workshop. So, yun sa kabila, tatandaan nyo kasi kailangan alam nyo yung high and low niyan. So, number eighty-five, kulay gray, ilalagay naman natin siya sa ating three-way switch. So, ilagay natin siya sa high. So, ang high ng three-way switch, yung kulay black. Sunod naman, syempre, yung low naman, yung kabilang eighty-five ng kabilang relay. So, dalawa kasi siya, tag-isa. So, yung kulay red. So, lalagay naman natin siya sa, sa low naman ng ating three-way switch. Tapos mula sa ating three-way switch, no, dito, punta naman tayo sa three-way switch, yung kanyang source ay lalagyan natin ng additional wire. Lagyan natin yung source ng three-way switch ng additional wire. Tapos ito yung ilalagay natin sa accessory wire ng ating motor. So yun, isa na to sa inyong dapat malaman. Pag maglalagay kayo ng accessory wire o kukuha kayo ng accessory wire sa inyong harness or stock harness ng inyong motor, huwag kayong kukuha kung saan-saan lang na makikita nyong uh, accessory line ng inyong motor, lalong-lalo sa panel gauge kasi may makikita kayo mga ilaw, yung mga indicator niya, may mga accessory line dyan. Huwag kayong magkukunik doon. Dumiretso kayo sa susian. So ito ang kanyang susian. Makikita nyo yung dalawang wire niya. So Honda to. Ah, sorry, sorry. Yamaha tong harness na gamit natin, yung pang sporty to. Makikita nyo dyan color red, tsaka color brown. So, susian, paglabas ng susian, yung dalawang yan, dito kayo kukuha sa saktong paglabas ng susian. Hindi yun dito na sa kabila. No? Kasi meron yan socket, no? Dito kayo kukuha bago lumabas ng socket. So, ayan. Ilagay natin tong uh, trigger ng ating uh, source ng ating three-way switch accessory. So, ayan. So, make sure mga ka-workshop, pag nagko-connect kayo, mas mainam kung nakahinang siya. Tapos, babalutin nyo ng electrical tape mabuti para hindi magkaroon ng uh, short circuit sa ibang parte ng ating motor, sa ibang parts ng ating motor. So, ayan. So, okay na yung ating three-way switch. Sunod naman natin yung ating eighty-seven ng dalawang relay. So, sa, sa una, yung sa high, ang gagamitin natin yung number eighty-seven. Ilapunta natin siya sa ilaw na, no, dito sa balas ng ating M D L. Kulay red. Kasi iba-iba mga ka-workshop to eh. Iba-iba yung color code ng bawat, uh, M D L. So, ayan. Tapos yung kabila naman eighty-seven, ilalagay naman natin siya sa high mga ka-workshop. So, high or low. So, so ayan. Nakabit na natin yun sa relay, sa M D L, at yung sa ating three-way switch. So, ayan. Ngayon, siyempre may ground yan, yung ating ilaw, may ground. Additional wire yung ground ng ating M D L, so black. Black. Tapos lalagay natin ulit sa body ng ating motor, sa harness. Ah, sa, sa ano, sa ating chassis. So, ito yung silbi yan. Tulad ng pinaliwanag ko kanina, ito siya yung nagsisilbing ating ground. So, yung mga ka-workshop, explain ko lang bakit nga pala kailangan sa body ground or nasa chassis yung ating ground. Tapos nag-additional pa tayo. Pwede naman kumuha sa mga ground na nakalagay sa harness. Yun, isa pa yun. Huwag nyong gagawin yung mga ka-workshop kung ayaw nyong magkaroon ng problema ang inyong harness. In the long run kasi, kapag gano'n na nangyari, kumuha kayo doon, nagkukurap-kurap na yung mga ilaw nyo kasi nagtatalo na sila ng supply. Dahil ang harness natin, maliliit lang ang wire. Gauge twenty lang ang wire ng ating harness. Kaya, kailangan sa body or sa chassis, mas mainam mga ka-workshop, mas malaki ang supply ng ground. So, ayan. So, okay na. Na-wiring na natin yung ating M D L. No? So, ite-test natin yung ating M D L mga ka-workshop. So, test na natin. Na-wire na natin yung ating M D L. So, ito, para naman to sa loud horn. Loud horn, dual horn with passive. On natin susi. So, ayan. Ito testing natin siya mga ka-workshop. So, kanyang high or low. Yan. So, ang kanyang low ay kulay white. So, ayan mga ka-workshop. Kulay white ang kanyang low. High niya naman ay kulay yellow. So, pag ganyan, pwede nyo naman baligtadin yung ilaw nyo. Kung halimbawa, ang low nyo ay yellow, pwede nyo ikutin yung inyong M D L para mapunta sa ilalim yung, uh, white at tumaas yung yellow para maging low nyo ay white, high nyo ang yellow. So, depende sa inyo yan kung anong gusto nyo o kung anong trip nyo na maging high and low ng inyong ilaw. So, ayan.
So, okay na. Ganun lang kasimple. Tulad nga ng sinabi ko, napakadali lang mag-wiring ng M D L. Ang problema lang naman sa pag-wiring mga ka-workshop, kung nakikita nyo magulo, no? Maraming wiring. Ganyan ang ilalagay mo sa motor mo. So, diskarte nyo na lang kung paano nyo siya isasalansan ng maayos sa inyong motor. So, yun. Kaya, hindi rin biro ang pagwa-wiring ng uh, ganitong installation sa inyong motor. Lalo-lalo kung F I at hindi naman marunong, no, may tendency na masira ang inyong E C U. So, kailangan talaga yung trusted at marunong, lalong-lalo na sa pagsasalansan ng mga wire sa loob ng inyong motor. So, susunod naman natin yung passing light or yung dual horn. Tulad ng sinabi ko, itong color yellow.